Binili ko sa ano, yung sa original na Nike.
Guys, magandang araw sa inyo guys. Yan, may gagawin tayo dito ngayon.
Putang ina, sixty-eight thousand. Oy, oy, tama na yung ano yan.
Uh, Honda T M X Supremo one fifty guys.
Tama na yung S na yan.
Yan ang gagawin ng ating mechanic ngayon. Ang sabi ng may-ari guys, uh, namamatay daw ito pagka umirekta na. Tapos pag nagpa-flasher siya at saka nag-headlight, namamatay din ang makina agad.
Papakita ng mga
Kusang namamatay. Basta nananakbo guys, yan ang check-in ng ating mekaniko, si Boss King. Uh, titingnan kung saan nanggagaling at kung anong, kung saan may problema itong motor na ito, Honda T M X Supremo one fifty.
Hindi nagre-reply yung nag-ano.
Titingnan kung saan nanggagaling yung kanyang problemang ganun guys, na pag nag-headlight, pag
Hindi nagre-reply yung nagsabi sa akin tulongin sa akin.
Hindi, hindi nare-reply.
nagpa-flasher, namamatay ang makina, at saka sa rekta namamatay din guys. Yan ang check-in ng ating mechanic guys.
Wala, fake, fake ano yun, fake account yun.
Yan guys, bago umpisa ni Boss King yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V.
Chinat ko na eh. Sabi ko,
Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin na rin
ha?
Meron, may mga basher ba?
ang notification bell para lagi updated sa mga i-share naming video at ipopost guys.
Sabi, sabi na, siguro boss, kayong dalawang mag-amo, pares kayong tulong.
Kayo dalawa, gala akong tulongis daw eh.
Yan guys, wait lang at mamaya babanatan na ni Boss King yan. Baka mabanatan pa ng iba. Okay guys, wait lang guys, okay?
A few minutes later.
Yan guys, bukas na yan oh. Nilinis na ni Boss King yung ano, yung ano ng magneto guys.
Ah, bago bili naman ni Alan yan.
Nilinis na niya. Mukhang stator may problema guys. Yan ang nakita ng ating mechanic si Boss King. Tingnan natin mamaya guys, okay? Ano ba nangyayari dito, boss?
Ah, namamatay habang natakbo.
Ah, na namamatay sa pag natakbo, namamatay.
Saka pagka kuko na yung flasher saka headlight.
Ah, pag nagpa, pag gumagamit ka ng flasher saka headlight, namamatay din.
Namamatay.
Basta takbo, namamatay din. Yan guys, yan ang problema nito. Ano bang motor to, boss?
Supremo.
Supremo. Ano ba ito? Ano, ano ba ito? Honda Supremo.
Honda T M X Supremo.
Honda T M X Supremo. Yan guys, Honda T M X Supremo. Pag gumagamit ng flasher, namamatay. At sa rekta, namamatay din. Saka ano pa isa, headlight. Namamatay pa rin. Yan, ang check-in ng ating mechanic. Kinek na pala. Titingnan kung saan may problema ito guys. Pero binuksan na yung kanyang ano. Tawag nga dito.
Stator.
Stator. Okay. Oh, yan. Yan ang nakitang sira ng ating mechanic. Hawakan mo parehas yan.
Yan guys, ito ang nakitang sira ng ating mekaniko. Yung sunog yung kanyang stator guys, yung walang wire. Yan, yan sa kaliwa. Nasa kaliwa guys. Yan ang may problema, sunog. Yung nasa kanan, yung bago na guys ha, yung ating stator na yan. Yan ang ipapalit ng ating mekaniko. Yan ang nakitang problema, sunog. Kaya pala, yun ang nangyayari guys. Yun ang senyales guys ha. Basta nangya-, makaka-experience kayo ng gano'n na namamatay sa rekta, tapos biglang namamatay, parang kinakapos sa kuryente. Tapos pag nagpa-plaster kayo, lumahagok ang inyong makina, kaya talagang totally parang mamamatay o namamatay na nga, gano'n. O kaya pag nag-headlight, kinakapos sa kuryente yung guys. Kung ibig sabihin, hindi na kaya yung supply ng kanyang stator, yung mga kuryenteng ginagamit mo guys. Ibig sabihin nun guys, may problema na yung, stat-, yung stator nyo guys. Yun ang sinyalis nyo guys ha. Yun ang tip guys. Okay guys, yan. Kinakabit na ni Boss King, okay? Ah, kailangan ng gasket. Nahanapan mo ng gasket. Magneto nga pala yan.
Eh, gasket nga.
Ito na yung bago guys ha. Wala lang naman.
Hello po, ma'am.
Yan yung polisher. Polisher nga ba yan?
Ay, naka-video pala yun.
Yung kinakabit, yung kinakabit mo, polisher.
<laughs> Ah.
Ano? Yung polisher mo, walang problema.
Wala. Eh, wala namang makukuha ng pulser lang.
Ah, kasama. Kung ba kasama isang isang set na yan, ano?
Ah, isang set.
Yung stator na yan, ano? Kasama ng polisher, ano?
Ah.
Kaya guys, ha, kasama ng isang, isang set na yan. May kasama ng polisher yan. Stator problem guys, ganyan lang. Namamatay sa takbo.
Charging problem.
Yo, charging problem. Yo.
Kaya siya namamatayan. Battery operated kasi to. Kung wala siyang battery, hindi nag-o-open ng uh, gate sa C D I.
Ah. Oh.
Pag nalobat ang battery niya, wala na din siyang kuryente.
Ah, kaya namamatay na.
Oo.
Kumbaga, pag nag pag nag-headlight na tsaka nagtas, wala na rin, ano? Pag ginamitan ng kuryente, ano?
Ah.
Lalong naubos ang kuryente, ano? Yung nag-aawang guys, yun ang problema.
Nag-aagawan.
Charging problem daw. Sabi ng ating mechanic.
Siyempre, bago, bago naman baklasin to, pinalitan ko to ng bago, yung regulator.
Ah, yung ano, regulator, tinesting.
Tinesting ko sa iba. Ganun pa rin, hindi pa rin siya nagkakarga.
Ah, kumbaga, hindi.
Kaya talagang ayun ang possible na, ayun nga, may sunog.
Hindi nasira, may sunog.
Oo.
Kumbaga, hindi ka rumekta dyan.
Mm.
Tinignan mo muna, tinignan mo na ito.
Ah.
Kumbaga, nag-testing ka ng ibang regulator para maintindihan kung talagang dyan talaga sa stator, ano? Yung guys, oh.
Troubleshoot.
For, for, for sure ba, guys? For sure. Meron kasi nung palit na palit agad. Baka mamaya, palit na palit, mali pala, di ba? Ayun, ang ating mekaniko, nagpasigurado lang. Kumbaga, doon muna tayo sa maliliit na bagay bago pumunta sa malaki. Eh, pero yung malaki, yung malaki nagkaroon ng problema, yun lang. <laughs> Walang magagawa yung may-ari, talagang si Bossing. Ayan. Walang magagawa. Kaya,
Walang magagawa kundi pagawa.
kundi pagawa, ayan, si Bossing, may-ari, ano. Ayan, ayan, ayan.
Oh, huwag na kayo sa ti ma baka tayo lalo yung dumami ang followers ng
Ayan, oh. <laughs> Ay, pakita ni Manager sa kanyang video, baka daw mamaya follower ko. Ayan guys, kinabit na yung ating stator guys, ha. Ito, ha. Honda T M X, ano, ano? Honda T M X, ano nga yan?
Supremo.
Supremo, ano? Honda T M X, Supremo.
Oo.
Ano yan? one two five, one five five.
one fifty.
one fifty. Yun, guys. Honda T M X Supremo, one fifty, guys. Itong motor nito, guys, yan, ha. Yan. Namamatay sa rekta.
Alin ang C D I dyan?
C D I unit.
Eto. C D I. Ito ang regulator. Ayan, guys, ha. C D I regulator. Okay. Ayan, guys, pag naka-experience kayo ng ganyan, ha, yung namamatay sa rekta, tapos pagka gumagamit ng mga headlight, flasher, namamatay. Kumbaga, yan ay pahiwatig na may problema ang inyong charging.
Second hand yata napabigay niya sa akin. Ha? Second hand napabigay na sa akin.
Itong, itong inyong katulad ng inyong itong stator.
Hindi, hindi pa namin Ah.
Pero bago nyo pumunta sa stator, bago kami pumunta, tinest muna namin itong, itong kanyang char-, regulator saka yung kanyang C D I.
Yan ni Ray Puyang. Baka yan nakuha na.
Tinesting muna namin kung okay ang karga bago namin pinuntahan yung, binuksan namin itong magneto yung sa may stator.
Tapos pinangahuya, binalik nung kumuha. Kunwari nagbagong isip.
Yun muna ang ginawa namin guys, ha. Kaya nalaman namin na ito talaga may problema kanyang stator.
Yun, kumbaga lahat ng pinanggagalingan kuryente, chinek na namin. Saka kami nagpunta sa, kay, sa kanyang stator. Yun na nga. Sunog na nga ito guys, yung kanyang stator. Ayan. Ayan. Ito ba yun, King? Sunog.
Ah,
Ayan, oh. Kita nyo naman guys, maitim ayan, oh. Ayan yung nasunog. Yun doon nagkaroon ng problema guys. Yung kanyang stator. Kaya siyempre guys, parang tagal ng magneto, yung kanyang ano, ano, uh, papalitan nyo ng bagong gasket na guys para walang tagas. Yan.
Oh, yeah, may nakalimutan ako. Papapabigay sa iyo, Rico.
Yan guys, okay na. Nakakabit na yung kanyang stator. Kakaso na lang yung mga wiring. Tapos, tetesting na yan guys. Kung ano magiging resulta. Yan. Wala na bang nakalimutan, Boss King?
Wala na.
Ini-start na lang yan. Tetesting na lang.
Wala nang battery, lubat na.
Padjak na lang ang kailangan dyan. Yan. Yun. Yun. Yun.
Ay. Ay.
Yun.
Ay.
Ilagay mo, upuan para baka ano. Yun. Yun guys, ano na na. Yun. May maingay. Guys, ah, stop na guys.
Problema talaga ang ano nito. Chain roller, chain guide. Eh, yung ingay daw.
Headlight mo nga, King. Headlight. Yan, naka-headlight. Flasher.
Ha?
Flasher. Yun, kabila. Ayan guys, ha, na-plaster na. Oh, hindi na siya namamatay, ha. Dati, pag nabinubuksan yung headlight, saka nagpa-plaster, namamatay daw ang kanyang makina.
Kundi ang harap. Ha? Kundi ang harap.
Yan.
Yan guys, ganyan lang malalaman pag may problema na ang inyong stator guys ha. May tama na, o kaya kailangan palitan na at may sunog, o kaya may damage na. O ba, namamatay siya sa rekta. Okay na. Ha?
Ah.
Yeah. Yan, sa minor, twelve. Yan.
May walang karga kasi yung baterya nito, nalobat na.
O, kaya nag-ano, ano, tumataas na, nagkaka-charge pa, ano guys.
Oh, magcha-charge pa yan.
Yan. Ayan guys. Ganyan lang malalaman yung kung paano, kung paano malalaman na may problema na ang inyong stator, kung may tama na o dapat ka na, dapat nang palitan guys. Ah, kung ba namamatay siya sa rekta at pag ginamitan mo ng kuryente, flasher, headlight, namamatay din siya guys.
Patesting mo nga umilaw doon.
Kasi kinakamusta na siya ng supply ng kuryente.
Umilaw pa. Pagka hindi umilaw yan doon sa tester,
Ito yung may problema guys ha. Yan ang tip guys ha.
saan?
Yan ang senyales na may problema na ang stator nyo.
Pagka umilaw yan diyan, doon kay Kuya sa dulo.
Pero guys, ulit ulit guys ha. Bago namin tinanggal tong stator, tinesting, patetest nyo muna yung patetest nyo muna yung mga maliliit na bagay kagaya ng regulator o kaya yung I C, dapat pacheck nyo muna yun para masigurado na ito ang may problema guys ha.
Eh, patesting nga kuya kung iilaw pa.
Kasi mahirap yung basta palit na palit na lang. Kumbaga ito agad bubuksan natin, siyempre tetestingin muna yung mga maliliit na bagay, baka doon naman gagaling.
Umilaw?
Kaya na-test na namin yun, kaya walang nangyari, kaya dito kami nagpunta sa stator. Ito, nakita ng ating mechanic si Boss King, sira talaga. Kumbaga talagang may damage yung kanyang stator. Sunog guys ha. Yan, okay guys. Ano nga pala ito guys ha? Uh, Honda T M X Supremo one fifty guys ha. Okay guys, ayan. Okay na yan guys. Oh, natakbo na. Oh, yan. Oh. Yan. Pinalitan lang ng stator to guys ha. Yun. Oh, wala. One click na guys. Okay na yan guys. Oh. Oo.
two thousand twenty pa na makapalitan dito. Ha? two thousand twenty lang. Yan lang ang problema mo dyan.
Okay na boss. Thank you boss. Yan guys, okay na yan ha. Stator, yung problema, stator guys ha. Pinapinata namin. Sunog ang stator. Yan, lumakas ang busina. Kanina walang busina yung guys. Kasi nga, sira yung kanyang stator. Ayan. Ayun, dala ng stator niya guys.
Sige, thank you, thank
Sige, boss! Yan guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video at pa-post guys. Kaya thank you guys sa nanonood guys.
Guys, ayos na.
Thank you guys.